Kumusta mga repax? Nakakita na ba kayo kung paano kumatay ng baboy? Yung proseso at experience bilang butchero o magkakatay ng baboy? Yan ang nga alamin natin ngayong araw kaya't samahan nyo ko. Kaya't huwag na nating patagalin, tara't sama-sama nating alamin. Tara, let's get it on!
Paano ba maging magkakatay ng baboy? Yun yung susubukan natin ngayong araw. Pababa na tayo doon, natin natin yung baboy. Dadaan tayo. Papunta dun sa tulay. Dadaan tayo dito sa tulay. Papunta dun sa baboyan. Ayan, medyo madulas kasi kauulan lang. Ayan o, sapa o. Nakakatakot yung daan dito.
Hindi mo sinabi may...
Si tatay na ilang tingnan yung alaga niya. Ayan yung baboy, nakatay na natin.
Isa, dalawa, dalawa! Dalawa lang? Bitin nyo. Bitin yung table. Diba? Hindi ko raw din nakatulog doon sa kinatay natin nakaraan ha.
Di ah.
Ay, sabi niya ano, sabi nito, anak ko, sabi ko ba tayo bumaba ni tatay? Isang linggo din nakatulog sa kinatay natin.
Sobrang mapagmahal yan si tatay sa alaga. Pagkakatay hanggang sa magbenta.
Hindi namin siya, dalawang tago eh.
Tatry natin.
Nakita mo raw pinatay yung baboy mo, <laughs> isang linggo din natulog. Hindi, kahit ano man pwede mo unahin. Nasa magkakatay na yung ulo gusto unahin. Kasi pag nababad kasi ito, tatanggal ang balat. Mahirapan ka na maglinis. Yun oh, kasama rin siya dun, oh, bubuso.
Para feel natin yung pagiging magbababoy.
Yan, yan, yan. Pwede, pwede, pwede.
Hinimas pa.
Hinimas pa!
Hinimas pa. Para tunay.
Yun!
Magkakatay na tayo.
<laughs>
Di porkit may hawak ka na ito, magkakatay ka na. Ilang taon ka na nagkakatay, kuya?
2006, magbebente na.
18.
Dapat ngayon may kasunod pa uli, no?
Oo, hindi pwedeng wala.
Tahimik nga yan kanina, kinakausap ko eh.
Kaya pala ayaw lumabas, sinabihan mo palang kakatayin na siya.
Alam, parang alam niya eh. No, yan o. Eh, sinabihan ko lang naman. Ito, ba't ang lungkot mo?
Madikit lang isa ako sa kanya lalaki. Kinausap mo pala eh. Inap eh. Eh, bukas mo natin. Boy!
Ay, usok boy, ka boy.
Ginagawa mo ko tinapa, boy!
Di boy. Ito na ngayon, nagkakatay ako sa pay na mangga.
Dito.
Oo, saan ganan yan? Hindi naman pwede magkakatay ka. Hahawakan nyo, limang tao.
Kaya nga yung iba, sabi ko sa'yo, di ba, tinatali nila? Tali sa paa.
Labasin mo nga, hindi mo kaya. Yan pa kaya ang tali mo yan. Yun, kasama na video. Kaway ka rin pag may time.
Tagal lumayo si tatay, no? Nung ginalo.
Oo. Ayaw niyo makita eh.
Ito na yung lagay natin ng karne. Dalawang cooler, oh.
Naka-prepared na.
Si tatay dapat magbablog, eh.
Siliwag nakaganon. Pwede rin nakaganon kaya lang sa mga, ano yun, mga beginners. Pero pag matagal ka na, higa mo na para pag ganon mo, sama yung first degree ng balat. Ayan o, ayan o.
Ah. Sa TESDA daw may bayad. Sa akin wala.
May bayad talaga dun.
Sa TESDA, meron din pala nun?
Oo, meron.
Oo naman, butchery.
Pag sa TESDA, may mga kinakatay talaga sila, no?
Meron. Sa TESDA kasi ang tinuturo, hindi naman yung slaughtering na magkakatay, mag-i-slice.
Slice lang, no?
Oo. Mamaya tuturo ko sa yung mga part. Disclaimer na lang sa mas magagaling sa atin.
Yun, oh.
Di ba?
Tama, tama.
Kasi tayo marunong, may alam. Pero may mas magaling pa pala sa atin.
Tama.
Bahala sila sa buhay nila.
Hindi naman pagalingan yan, eh, di ba?
Oo, pagwapuhan yan, Brad.
<laughs>
Kaya pagandahan ng asawa yan.
Doon pa lang, panalo na, ano?
Oo.
Para sa mga hindi nakakaalam, yung paglalagay ng tubig,
Huwag mong bibiglain. Huwag mo rin ibababad kasi pag binabad mo yan, pag naluto yan, nakakapit na ang balahibo. Mahihirapan ka na. Kailangan laruin mo lang siya. Tapos, konting kaskas. Yan. Kaskas mo, ganyan na siya. Sama na yung mga bakil-bakil niya sa katawan. Basta doon sa marurunong, bahala kayo.
basta yan, madala natin sa hapagkainan, no?
Oo, nang malinis. Sa mga galing magkatay dyan, di okay. Congrats! Kung sisitahin mo lang yung pagkakatay ko, ay. Thank you!
Kanya-kanyang diskarte kasi yan, eh.
Oo. Tingin nyo mali, okay. Ayan siya, oh, di ba? Tanggal yung first degree niya. Ewan ko kung tama ba ako, kung first degree ba talaga yon. Narinig ko lang din yun eh. Nadampot ko lang niya pagdaan ko kanina.
Kumbaga, yan yung unang layer ng balat, di ba?
Ah, oo. Narinig ko kanina yun. Magagamit ko pala dito pagkakatay.
<laughs> Ito pong ginagawa namin, pang ano lang to, small time na magkakatay ng baboy.
Small time lang to, pero pumaparado to ang 22 sa sabungan.
Yun. <laughs>
Oh, malapit tayo ma-finish contract. Bibiyak na tayo maya-maya.
Isa ka naman natuto niyan, pre. Sino nagturo sa'yo?
Sa akin walang nagturo. Bali, nung kapanahonan na manyakis pa ako, yung naging girlfriend ko, malapit sa slaughter.
Yun. Kala ko nung hapon. Baboy.
Natambay ako dun. Nung na naging trabaho ko, magbibito ka, linis. Hanggang sa, sabi ko, hindi pwedeng ganito. Naging ano ko, kargador naman. Buhat ng baboy. Sabi ko, maliit pa rin kita.
Malit kita, mabigat binubuhat, no?
Oo, pinanood ko yung ginagawa nila. Ay, hanggang sa natuto na.
Kaya kailangan ganun talaga, no? Pag nanonood ka, inaaral mo, no?
Oo, at saka pagka gusto mong matuto sa isang bagay, gagamitan mo ng mata at utak. Kahit saan ka mapuntang lugar, kung gusto mong matuto ng isang bagay na legal, gamitan mo ng mata at utak lang. Tapos tahimik ka lang, parang si Mar.
Ngayon ka lang mag-iingay, no?
<laughs> Oo, kasi mayabang ka na, kaya mo na eh.
<laughs>
Dati tahimik ka lang eh, kakantsawan ka pa. Ba't ganyan, mabalahibo? Tahimik ka lang. Kasi pag ako'y natuto, tapos ang karir mo sa akin.
Wala ka ng trabaho. <laughs> Ako na gagawa.
Oo, bukas tanggal ka na. Ako na magkakatay dyan, oh, di ba?
Pag gusto mo talaga, mabilis ka matuto.
Isang pastor nagsabi sa akin nun eh. Medyo maliit pa ako, totoy pa ako nun. Pag gusto mong matuto sa isang buhay, sa magandang paraan, Kahit ano pwede mong gawin, pag-aralan. Gamitan mo lang ng mata at utak. So, eto na tayo ngayon.
Nagkakatay na.
Dati, totoy ka pa nun, di ba?
Katay.
Asan yung pastor ngayon?
Buhay pa naman, kaso yung pastor na yun, nagkaroon na ng kabit eh. Buwisit na pastor na yun. Manyakis pala.
Ang hirap na.
Namatay yung asawa niya, nagkaroon ng kabit.
Pero kung mamatay, hindi siya kabit.
Hindi, buhay pa siya, kabit niya na yun eh.
Ah, okay.
Ngayon, nung namatay siya, yung asawa, nagkatuluyan sila.
Ayun lang.
Oh, dito kompleto ha. Kompleto naririnig nyo, hindi lang learning.
Mahusay, mahusay, mahusay.
Pati Marites.
Oo, experience to.
Mahusay.
Malupiton yun, hindi ko na babanggitin yung pangalan. Ah, kaya. Baka kasama ni Pastor Quiboloy yun eh.
Ano bang edad ng baboy para mas maganda?
3.5 to 4 months. Good partner yan. Lahat ng to, experience lang. Walang eskwelahan to na pinasukan ko.
Ilan taon ka na ba ngayon?
39. Start 2006, ilang years ba? Pagto 20 pa lang ngayon.
Magto 2018, mga ganun.
Hindi, 14 pa lang. So 2024 lang tayo. I-divide mo yon sa 39 ko. Edad. Ilan taon na ako noon? 2024, di ba ngayon? Magto 20 years ako, 2026. Tama? 18 years. Hindi, 16.
18 years.
Hindi, 18 nga,
20 years.
18
18.
18, 18.
nga.
Oo.
Tama yung math ko, 18.
Sabi sa'yo, pangatapos yung teacher ko.
Tama, tama. Mali yung math ko. Hindi, sira yung calculator ko noon.
18 years kasi magto 20 ng 2026 eh.
Di, ilan taon ako noon? 11 years old? Ay, hindi, 39 ako eh.
Ano, pero kanina, nasa isip ko na yun eh.
Sige, labas mo.
Tutoy pa ako noon eh.
14!
14 years old ako?
14 years.
Oh, sige, payag.
Pero hindi pa nagtatapos ang kwento natin dyan. Ito pala matagal.
Mula pa lang yan. Pwede kayo magtanong ha, kung may mga tanong kayo, mga bagay-bagay, huwag lang sa pag-ibig.
Saan ka naman nagsimula nagkatay niyan dati yan?
Slaughter ng Taytay sa Floodway. Naglilinis ako ng bituka ng baboy. Sabi ko, hindi pa pwedeng ganito lang ang gusto ko. Gusto ko matuto. Tapos, sumasama ako sa nanay ko pag namamalengke, nanonood ako ng mga i-slice. Ah, ganun pala yun. Nagsample ngayon ako sa maliit.
Oh?
Nadurog nga lang.
<laughs> Ano yung binili ng nanay mo, gano'n? Hindi.
Hindi, nagkatay ako na maliit.
Baboy na maliit.
40 kilos. Nadurog nga lang siya. Pero, okay lang.
Eh,
Oh, na-experience mo.
Natuto.
ano yung pang-ulam lang, pang ano lang talaga sa inyo lang?
Hindi, binenta ko pa yun.
Oh?
Hindi lang maganda yung pagkakakat. Slice.
Nakakaiyak yung ano.
Ayan na nga eh. Ano sinasabi ko eh.
Yung story eh.
Nag-i-start na tayo umiyak eh.
Mausok.
No. Wala sa pamilya namin na marunong magkatay.
Sa'yo pala nag-umpisa ano.
Oo, nasa akin ang legacy ngayon.
May anak ka.
Meron. Dalawa na anak. Wala, hindi pwedeng magkakatay ang anak ko eh. Medyo maselan eh. Maselan sa buhay.
Hindi din na nadaanan yung pagdaanan mo.
Siyempre, yung pinagdaanan natin, hindi natin kailangan padanas pa sa mga anak natin.
The best doon.
Di ba? Yung hirap na pinagdaanan natin, atin na lang yun.
Yan ang mga mindset ng magulang, no?
Oo. Dinanas mo na, alam mo mahirap, ipapadanas mo pa sa anak mo. Very, very wrong yun. Kailangan ipapadanas natin sa kanila yung masarap na buhay.
Hindi ko narinig yung buong kwento ng buhay niya, naiyak na ako.
Yun lang.
Grabe usok ba? Iyak na!
Alalayan mo lang ha, baka sumubra.
Baka lumagpas.
Oh, sige na yan.
Ayan.
Nakikita niya ng pag-slice.
Hindi mo basta mahihiwa yan pag wala ka experience talaga.
Yeah.
Video lang yan.
May mga patamaan dyan eh, no?
Oo.
Pag hindi mo natamaan, dali.
Ikaw ang tatamaan talaga. Ayun.
Ay, may palit mo yung mukha ng baboy.
Itong iwasan natin, maputok ang bituka.
Ayan. Ah.
Kasi pag naputukan ka sa loob niyan,
Ano mangyari?
Mga kamay yan.
ang karne mo, lasang tai.
Lasang udo.
Ah.
Udo. Pero sa slaughter, mabilis lang sila nito. Dire-diretso. Eh, syempre tayo eh, katay bahay.
Hindi sila napuputokan ng ganyan.
Napuputukan.
Normal.
Normal naman yun.
Huwag lang yung panay-panay.
Pero hanggat kaya mong iwasan, iwasan mo. Kasi kailangan natin malinis na trabaho.
Nakakaalam pa yung kamay niya, na.
Pag naramdaman mong humupdi, kamay mo na yun.
Ayun. <laughs>
Sobrang talas pa naman ang kutsilyo, no?
Oo, boy, puta na mo lang yung karne, boy. Puta kamay ko na pala, boy.
Pag naramdaman mong medyo uminit na, kamay mo na pala yun. Hanggang dito yan, sa puwit. Bibilugan mo ngayon yan, puwit na yan. Hanggang dito yan. Tatanggalin mo yung puwit na yan. Kasi itong buntot sa pari yan. Pari ang ano dyan, ang nakikinabang. Pero sa slaughter, walang pari. Yan. Ito yung pinakahos ng edits niya. Kailangan yan, hindi mo maputol.
Ito, laki.
Wala, kaya may titi eh.
Bakit pag naputol?
Eh di mapanghi. Basta buto yan. Pwede mong kutsilyo din yan kung may matalim kang kutsilyo. Yan. Biyaki. Yan. Ito yung solidong dugo na tinatawag.
Kaya pala yung nakarami bobo siya.
Sa slaughter, tinatapon na yan. Pero sa atin kasi, sayang. Yan ang solid eh. Yan yung puro.
Buo na talaga yan o nabuo dahil ano.
Nabuo yan. Sayang yung dugo. Gusto mo itapon na natin? Awag. Pasali na lang sa kaldero, kaibigan. Pre, sa linggo ka na naman damdamin yung pagkakatay ng baboy mo, ha? Niloloko ka ng bunso-bunso mo ba yan? Pre, order na ulo, sagad.
Meron.
Ito yung kanyang tungol. Lalamuni. Boy, kontrahe, ha?
Sige, boy.
Kontrahe.
Huwag mo lang pabiyak, boy.
Ito yung lomo. Hinihiwa mo na yan bago mo biyakin yung gitna. Yan.
Pwede mo ito ka na. Ay.
Yung iba yan, hinihila. Ako hindi na. Sinalagyan ko ng laman yan eh. Kasama ko sa buto-buto.
Buto-buto.
Yun yung paypay.
Para pagluto ng nilaga, namit-namit.
Yes. Ito, bias pa to. Kasama to ng patang unahan. Lalagyan ko pa rin ng laman yan. Diskarte lang yan sa paghihiwa.
Yun, no?
Bias!
Bias.
Tikman natin yan.
Siyempre. Kinikilaw lang namin yan. Pork chop!
Ano pera?
Pork chop na, pork chop.
Kala ko kutsilyo lang eh. Ayun, lugi sa akin.
Kilaw ya.
So ayun na nga mga repax, kakatapos lang natin lagyan ng yelo. Nailagay na rin natin dun sa likuran. At oras naman para i-deliver natin dun sa mga umorder. So plinastic na natin siya ng per kilo. In total ay umabot siya ng 85 kilos. Labas na dun yung mga ibang parts, yung mga gaya ng laman loob. Thank you sa mga umorder kasi hindi pa man nakakatay yung baboy ay meron ng kanya-kanyang orders at kanya-kanyang part dun sa baboy. Siyempre update ko rin kayo dun sa kabuuan ng kinita. I-compare natin yan dun sa puhunan, kung ano yung tinubo natin dun sa pagbebenta ng baboy. Ngayon nalaman natin yung sistema kung paano maging butchero, ano yung mga experience bilang isang butchero, at pwede ba dun sa mga kagaya natin na mag-alaga para maging negosyo. Sa mga natuto, gustong matuto pa, hindi naman ito yung regular content natin. Ang content natin is lahat ng part siguro na pwede nating subukan ay susubukan natin para malaman ng mga karepax natin kung ano yung mga experience sa bawat buhay ng isang mamamayang Pilipino. At syempre kung gusto niyo yung mga content na ganito, subaybayan niyo na ako. Samahan niyo ako sa ating mga biyahe, sa ating mga experience. Syempre subscribe niyo rin ang ating channel at pakipindot syempre ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na gagawin natin sa mga susunod. Ang pagbabalik ni JuanDrero sa mas malawak na pananaw sa mga bagay-bagay, mas marami tayong nalalaman, mas powerful tayo. Let's go!
Change.
Bam, bam, bam!
You want me to change.